A few moments later.
Slice na yung cake niya. <laughs> Happy birthday, Jade!
Wow. Happy birthday, Jade. Jade.
Thank you.
Thank you, sabi niya kanina. Thank you. Happy birthday, Jade!
Happy birthday.
What will you say? For your birthday? Yummy your ano? Wala, na-slice na yung, na-slice na yung cake ni Daddy.
Thank you pa siya eh.
Happy birthday, Jade. Birthday ba ni Jade? Huh? Whose birthday?
Yan o.
Whose birthday?
I-send ko sa'yo, be.
Oo.
Yan.
Kay Mami din. Yung mga picture.
Two thousand years later.
Okay.
Sa, ano, anong pangalan niyan, kuya?
Si ano po, I
I choose
Ah, yan. IShowSpeed. Grabe ang ano niya, no? thirty-seven million views. Grabe, ah.
Masarap tong cake. Kumain na. Let's eat na.
Wow!
One eternity later.
Birthday ni Jade. Oh, birthday girl.
Bis na bis si Jade, oh.
It's your birthday?
That is my birthday.
Yeah, it's my birthday daw.
<laughs>
Yummy your cake? Is that your cake?
Ka-birthday pala kayo ni Daddy eh.
Si Ami?
Birthday niyo ni Daddy? Whose birthday? Jade, whose birthday?
Sarap ah.
Ay, sing ka first.
Be- birthday, birthday ko ngayon, pero birthday din, naki-birthday din si Jade.
Sing ka muna. Birthday si Jade. Ay, say happy birthday to Daddy. Say happy birthday to Daddy.
Happy birthday. Sing mo, sing.
Sing ka muna.
Yummy?
Happy birthday to you.
Yummy?
Yummy? Opo. Yummy?
Yummy?
Lo, hindi. Speechless na siya. <laughs>
Basta kumain na siya.
Speechless na. Let's eat.
Kain na, kain.
Wow, pansit.
Naku, hindi titigilan yan ni Jade.
Mm, pero hindi siya matamis na.
Hindi.
Hindi siya super tamis. Ang chocolate.
Hindi ba kumakain?
Ano may? Kain na tayo?
Kumain na. Ay, may chicken, yung chicken.
Kakain na kami.
Thank you, Lord, sa food.
It's my birthday. Salamat sa handa.
Thank you, Lord, sa handa namin.
Thank you, Lord, sa binigay mong biyaya.
Lagyan na yung kanin doon. May kanin ba kayo?
Hmm?
Amen. Gusto nga?
Kuha na ako ng pinggan. Oh. Birthday ko ngayon. Birthday din ni Jade. Nakisabay siya. Nak nakisabay na si Jade.
Sabay na si Jade ng, Jade ng birthday. Advance na.
Jero, kain na.
Ayan oh.
Advance na yung birthday niya.
Wow! Yummy? Yummy?
Mm.
Sarap.
Opo.
Oh, opo daw sabi niya, yummy.
Wow, opo. Ang bait naman.
Good.
Opo. Opo. Mm, yummy. You want chicken?
Unt unting rice lang.
You want
Yummy.
May ano, pakanin pa.
chicken? May bagong rice. You want, ano?
Pansit.
You want chicken, Jade? No. Ano naman yan si Jade eh. Full yan.
Add rice.
Chicken, chicken din. Mmm. Yummy.
Eat na tayo.
Let's eat, guys. You want pancit, Jade? Di ba? Hmm.
Ano pa, wala.
No, I'm ready.
Mm. Sarap pancit.
P P P P P.
Wow.
Mm. I want the, I want the cake also.
Ang ganda ng ano niya. Oh.
Mm-mm. Wait lang, may ano dito. Dapat may yung pang isla.
Paano ba?
Masarap ang Senyor Pedro rito.
Ito to.
Di ba, Noe?
Mm.
Mas mabili yan kaysa sa Andok.
Anong, ano to?
Masarap to. Senior Pedro.
Ito sa akin, gusto ko
Ah, Senyor Pedro.
Apo.
nito.
Mm.
Hmm.
Fresh talaga mga ubos-ubos talaga.
Juicy.
To?
Yung sa Naic na binili natin parang tuyot na, no?
Ubus lagi.
At my cake.
Masarap din naman.
Ininit na lang. Dito ang sarap.
At my cake.
Oh. Mm. I want also cake.
No, I also cake.
I want also cake.
Oh, okay na yun.
Mocha. Oh, that one.
Yun, okay na to, ginawa.
Mm.
Thank you.
Hindi, paborito ni Jero yung chicken, no?
Ano? Yes. Dito ka naka... Diyan na si Daddy, oh.
Dito kuya, tabi tayo.
Oh, kuha ka na isang upuan doon. Kuha ako.
Ito ka na.
Doon ka, tapos kuha ko ng kuha namin.
Kuya.
Give up.
Hmm.
Ito, wala po ano.
Mm.
Nakik lang isa oh.
Ah, ito ah. Ito kay Daddy.
Paborito pala ni Kate.
Ah. Daddy ah.
Mm. Ah.
Tabi kayo ni Mama.
Ano ito, ma?
Ha?
Ano yan?
Thank you.
Water na.
Wala yan, kuya. Ano mo lang din. Yummy. Is it yummy?
May mga bago ah. May mga bago.
Chop.
Sarap siya.
Yep.
Mm. Yeah.
Chop.
Opo. Opo. Sarap. Parang co- coffee yung ano. Oh.
Sarap.
Yummy.
Yep.
Opo.
Hindi na siya magkain ng kanin.
Mm.
Pansit.
I give you pancit, ha?
Kumain ba kayo ngayon?
Chicken din kanina. Kain kami. And that's enough na ha. Later you will eat also chicken, okay?
Di pahingi pa po ano.
Masarap.
Mm.
Opo.
Masarap yung ano.
Masarap din pala tong chicken ng Senyor Pedro, no?
Opo, sarap yan. Mm.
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 Mas gusto namin yan kaysa sa Andok's. May
Malasa.
Mag mm.
tanglad yan sa gitna eh.
Malasa kasi ito eh.
Tinanggal na yung tanglad.
Mag magkano naman magkano naman yan?
three ten po. three ten isang.
Ay, um, pricey din pala, no?
Mm. Pero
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 mas mahal ang
malasa kasi siya.
masarap, mas ma...
Pero malasa, no?
Hmm.
mas masarap ang ay mas mahal ang ano.
Ang andok.
Ano. So, pero ito sulit to.
Mm.
Parang three eighty yata ang Andok's eh. Magpo four hundred na yun eh.
Night, my, my, my,
Mm. Sulit naman.
Dati two ninety lang ito, nagtaas.
Yeah.
I my, I
Wala, enough na.
Nabenta na kasi.
my,
Senyor
Oo.
I
Pedro.
Mm.
my, Mama.
Wait lang. Ah, si mama. Mm.
Pati dun sa Naic yung ano, ano ba yun? Yung binibili nila Vincent. Sarap din yun eh.
Ayun. Oo, parang ano nga eh.
Masarap din yun. Yung, yung bagong ano doon. Five star ata yun.
Ano ba yun? Five star.
Masarap yun, no?
No.
Maraming bumibili din dun. Bago lang.
Balat.
Kay Jiro, eh, wala gusto mong balat.
Ay, Jero.
Ayaw niya?
Ayun.
Pwede. Mm. Mm, yummy. Yummy good.
Oh.
Yeah, yummy.
Pansit, Jade.
You eat pan ay chicken, you want?
Hmm.
No.
Sarap ng pansit, oh. Tingnan mo, Jade, oh.
Di ba favorite?
May lechon pa eh, oh.
Di ba, Jade, that's your favorite? Pansit?
Pansit, oh.
Favorite yan ni Jade eh. Pansit eh.
Kaya nga.
Sa car pa lang gusto niya nang kumain ng ano.
Hmm?
Cake.
Okay.
Naipit pa ang kamay.
Hmm?
Saan?
Kanina.
Hmm?
Sa salamin. Binaba.
Pero ano lang naman.
Nakahawak pala siya.
Dito, sa may, eh, ah, shower.
Hmm?
This one? Ay, yan.
Huwag na, huwag na. Hayaan mo na. Huwag nang paalala.
Wala na. Magaling na.
Maliit lang ano.
Galing na. Healed na.
Jero doon siya kumain, oh.
Kuya, ba't dyan ka, kuya?
Nag
Dito, tabi tayo.
Dito ka.
Hindi, nag nanonood kasi siya sa ano niya eh. May pinapanood siya eh. Ayun oh, yung idol niya oh.
Karate. What's that? What are you watching, kuya? Karate. It's karate.
Sarap ng pansit ah.
Mm. Diyan yan sa ano. Sa taas.
Saan ba tayo? Ay, dyan sa taas.
Sa tapat ng ano, Ynares Center.
Hmm.
Ano, Lom,
Antipolo.
Ah, sa saan?
Lomihan, Lomi.
Hindi.
Ah, sa doon sa taas, sa Antipolo.
Opo, andyan sa taas.
Maliit na ano lang din dati yun.
Paresan.
Lumak lumakas eh.
Hmm?
Naging restaurant na, no?
Hmm, laki na.
Harap kasi sa Ynares. Sumikat na pansit. Pansitan talaga siya.
Oo, pansitan. Tapos may pare.
Mga bilao, pwedeng bilao. Mm.
May book.
Pero mabenta sa, sa short order.
Yan, ano lang. Hmm.
Hmm. Yummy.
Masarap tong ano, hindi siya, ang, yung choco kasi matamis.
Mm.
Ito hindi.
Mocha yan?
Opo. Ito mo. Mm. Sarap.
Naku.
Hmm.
Enough na yan, bebe.
Gusto niya nasa ibabaw.
Kaya, enough na. Mm. Tinutusok niya lang. Hmm?
Kaya nga, kasi gusto niya nasa, ila, nasa ibabaw.
Hmm.
Mm, ano, yun oh.
Yummy your cake. Eat with your cake.
Yung mga ano.
It's yummy. <laughs> Grabe. Yung icing. Pero masarap yung icing. Not too sweet, right? Mm.
Buti nga, luwag ng kalsada, no? Base lang nakaka...
Sunday. Sunday, Sunday.
three thirty natapos kami sa ano, Tomas Morato.
What color?
Hmm.
Punta kami ng Monumento. Anong oras ka namin sundo? Dito na.
Hindi ko na ano yung oras eh. Mga three thirty ganun.
Tapos pauwi pa natin.
Ay, four na ata yun.
Or, sabi ko
Medyo na-traffic lang tayo dun sa ano, simbahan.
hmm.
May misa. Antipolo Church.
Mm. Ay, enough na. Yeah. Buti may ganito ako kaya
Meron na, pula.
Red. Ito na nga, eh, meron ako eh, blue.
Ah, blue. Ah.
Red kasi.
Ayun yung matagal mamatay. Di ba?
Mm.
Pag inipa mo, mabalik.
Mm. Hindi. You're full na?
Wala mo ng wine.
Hmm. <laughs>
Mm.
Wala muna, bawal.
Pas, pas muna, pas muna.
Paggawa, pag, paggawa na yung ano ko dyan.
Wine yung mini bar.
Ayun.
Lalagyan ko ng mga wine yun eh. Saka coffee, parang bar talaga siya.
Pagtapos na.
Hmm.
Order po ng ano, isang
Lalagyan ko na lang padlock para pag umalis.
Mm. Yung gano'n, no, may nagagawang gano'n, no?
Hindi na alis-alis yun eh.
Ano lang, lagayan ng wine. May nabibili nga. Yung ano lang.
Sa bagay, hindi mauso rito yung akyat at akyat bahay.
Hmm.
Wala, tahimik dito.
Nakabukas nga lang niya.
Ayan nga yung mga bakal.
<laughs> Nakabukas na nga lang niya.
Ta, tahimik dito eh.
Kami nga ni Jade dito eh, ilang araw kami, yung dalawa lang. Nung, ano eh, wala.
Are you happy, Jade? Are you happy? Yummy?
I'm full, sabi niya. I'm full po.
Dun sa Naic, pinapasok niyo yung mga gamit niyan pag ano, no?
Mm.
Kahit sinelas, kinukuha.
Hindi.
Hindi naman.
Doon sa banda kila Ate B.
Ah, meron doon magnanakaw doon.
Meron doon.
Pero pinapasok niyo yung mga sinelas, di ba?
Mga, oo.
Paggabi.
Mga bata lang siguro yun.
Yung mga bago lang pinag- pinapasok ko pag ano.
Ah, baka mapag ano pa yun, mapagtripan.
Baka mad, oo, baka madikwat. Oo.
Sa Taguig rin, di ba? Mga bata lang rin kasi yung ano na yun, mga makukulit. Mga nanguha. Mm.
Mm.
Yes, enough na ha? Wala.
Ice cream yummy.
Yung mga wire nga kalabingbing, no?
Ice cream good.
Mm.
Jade, ice
Talagang ano,
Pinagkuha lahat.
cream yummy.
alam kasing walang tao eh.
Ice cream good.
Mm.
Ay, Jade, sing ka daw ng ice cream yan.
Mga kapitbahay lang din gumawa nun.
Mm.
Sing nga ikaw?
Mga kapitbahay lang din.
Sing nga ikaw, bebe?
Mahal ba yung tanso?
Ice cream yummy. Ice cream good.
O, sing daw si Jade.
Hindi mapapasok ng, ba- ng dayo yun.
Mm.
Masisita sa mga...
Sing ka nga. Ay, ito yung meron. Uy, you have ano ah. Party hat ah. Nice naman. Nice naman ng party hat mo. Look mo, look mo doon yung party hat mo.
Feel na feel niya talaga yung ano eh.
Mm.
Baby, oh.
Yeah. Oh, wait lang. Itatago ko lang. Mm, it's enough na.
Ganyan ginawa niya sa cake niya nung birthday niya.
Mm.
Uy, it's enough na, baby.
Ay, eh, ano mo si ano?
It's ano?
Eh, ano mo si Ate Bina?
Too sweet. Ate Bina daw.
In- invite mo.
Oh, Ate Bina, let's eat.
Hi, Ate Bina.
Eh, say hi to Ate Bina.
Hi to Ate Bina.
Say hi to Ate Bina.
Hi, Ate Bina.
Say hi there. To the, ano, to the vlog.
Nahanap niya.
Uh, you want, Ate Bina, you want cake?
There, oh, there, oh, ayun, oh. Cake, Ate Bina. Busy na siya sa ano. Busy na sa... Oh, that one, oh, that, that one, oh.
Basta yung dinudot-dot niya. Huwag nang turuan.
Mhm.
Lahat niya kukunin niya yan.
Hindi, ito lang, ito. Is one lang, only one. Get one, the, ano.
Tinutusok niya lang eh.
Enough na. That's too much. One, last one. Oh, enough na. That's too sweet na. Oh. Wait lang, ah. Too much sweet na, Jade. That's too much sweet.
Yun guys. Salamat sa panonood.
Birthday, Daddy. Sabi nung
Happy birthday sa akin.
pati kay Jade. <laughs>
Pati kay Jade, naki-birthday na rin sa akin.
Hi, guys.
Bye-bye.
Bye-bye ka na, Jade. Bye,
Birthday ni
Bye-bye
guys.
bro.
guys.
Bye, guys.
Bye-bye.
Bye-bye.